Magaluto nga niyo pala ako ng sopas din sa bukid mga kamangyan dahil ngayon ho ay birthday ni Lola ay for the go. Umagang umaga pa nga nila ang ho ay umuna na akong pumunta din sa bukid para ho kako makapagsimula na akong magayat-gayat ng mga agamitin ho mamaya sa pagluluto ho noong sopas. Isa nga ni rin daw ho are sa mga paborito niya talagang kainin. Hindi nga ni rin daw ho siya makapagluto na rin sa Marinduque gawa ng medyo malayo ho sila sa bayan. O ay kako ngayong nandito ka na ho sa Mindoro ay siya ta pagluluto. Sabi ko nga ni rin ho ay kung gusto ng lechon ay magsabi at pagluto din ho. Uy, wag kayo, oh, walang budget. Habang nagagayat nga ni ho ako diyan mga kamangyan ay medyo natatawa pa ako. Gawa ng naalala ko ho dati nung bata pa ako, nung nabubuhay pa ho yung isa sa mga lola ko. Ah, isa pa ho kasi akong babae nung sa aming magkakapatid, ay di ako isama-sama kahit saan siya magpunta. Ay yun, ay mahilig kong pumunta ng handaan. Eh dahil nga ni ho bata pa ako, syempre natanong ako anong gusto kong kainin, ganyan. Ay sabi ko, Lola, gusto ko yung may dalawang butas sa dulo. Ay di kunot-kunot na ho yung noon ni Lola, gawa nang hindi niya maintindihan kung ano baga yung pagkain na may dalawang butas sa dulo. Tapos sabi ko, masarap yun, yung may dalawang butas sa dulo, ganyan-ganyan. Ay di dahil nga ni nalilito na si Lola, ay pinapunta na ako doon sa mga handa. Ayun naman daw ho pala, yung inatukoy ko ay sopas, ay aroy ah. Ay digay tama naman ho at may butas. Huy, binamay. Marami rin nga ni ho pala yung nagatanong sa inyo mga kamangyan kung saan ho sina Lola sa Marinduque. Sila ho ay doon sa Tigyon Gasan. Hala, baka puntahan nyo pa. Huy, uy. Nakakamiss na nga ni hong pumunta sa Marinduque mga kamangyan. Parang ang last na punta ko ho doon ay grade four pa ako. Siguro ang next na punta ko na ho ulit doon kapag may asawa na ako. Huy, wag naman gayoin. Pero seryoso mga kamangyan, sobrang ganda ho pumunta doon dahil ang aliwalas, ang daming matataas na puno, ang daming malalaking bato, malilinis yung ilog, ganyan. Tapos yung mga tao, sobrang gagalang, as in sobrang babait. Ay sa totoo nga nila ang mga kamangyan, ay nagkaroon ako ng crush doon dati. Ang pangalan ho nun ay si, huy, hindi mo babanggitin, baka biglang mag-chat. Hala, assuming. After ko ho magayat mga kamangyan, ayan naman ho si nanay at hinugasan ho aring karneng manok. After ho noon, sabi ni tatay, ay siya na raw naman ho yung magapakulo. O ay siya ay sige, huy. At nung malamig na nga ni ho aring karneng manok, ay ayan naman ho kami ni Nalula at ni nanay. Pumunta ho na kami diyan sa isang tabi para naman himay-himayin ho aring karneng manok ay for the go. At alam nyo naman ho, kapag kaming tatlo ang nagsama-sama, ayan ho, at panay ang chismisan, tawanan na ng tawanan, gayaan. Ay, para na naman mga chismosa sa kanto. Mm-mm. At dahil nga ni ho, birthday ni Lola, syempre dinamihan ho namin ng lahok na karne yung alutuin ng sopas. Pero kapag mga normal na luto lang, siguro tama na yung mga tatlong gayat. Huy, ang unti naman nun. Pagkatapos nga ni namin hong himay-himayin yung karne, ay ayan naman ho, at inabalatan namin aring mga nilagang itlog. Ewan ko ho kung kapag kayo ho ay nagaluto ng sopas ay inalagyan nyo rin ho ng nilagang itlog. Pero kami ho talaga, inalagyan ho namin para mas ma-share up. Huy! Sa sobrang tagal nga ni ho namin, ay wari ko'y naiinip na ring aso din eh. Ay sandali naman bossing. Oh, ay din ho sa tulyasi mga kamangyan, ay naglagay na ho ako ng star margarine. Pinatunaw-tunaw ko nga nila ang ho, saka ko ho nilagay aring bawang, at saka ho sibuyas. Ay dini pa nga nila ang ho, ay sobrang bango na. Huy, binamain.
Sunod ko na nga ni rin ho palang nilagay diyan, aring hinimay-himay naming karning manok. Ay talagang nakakagutom ho ang amoy na rin mga kamangyan. Mm-mm. Naglagay na nga ni rin ho pala ako ng patis diyan mga kamangyan at dinagdagan ko ho dahil nga ni kilala ho yung sopas na ang pampalasa ho ay patis. Ay for the go. At syempre ho, hindi mawawala aring hotdog. Ay be, yan talaga yung habol ko sa sopas kahit dati pa. Mm-mm. After ko mailagay yung paminta ay sinunod ko na rin ho aring karot. Nung mailagay ko na ho lahat ay sinunod ko naman ho aring pinagpakuluan kanina ng karning manok. Naglagay na rin ho pala ako diyan ng kaunting tubig, tsaka ko ho hinalo-halo ay for the go. At habang nagaluto nga ni ho ako diyan, ayan na naman ho sila nana at chismisan na ng chismisan. Oh, ay talaga namang may paglambitin pa ay, aroy ah. Oh, ay syempre hindi naman ho ako gapatalo. Ayan na, at nakisama-sama na rin sa pagkikipagkwentuhan. Mm-mm. Maya-maya ho ay nilagay ko na rin ho aring makaroni para naman ho mapalambot na. Tapos syempre ho aring Baguio beans. Hinalo-halo ko lang ho ng kaunti mga kamangyan, tsaka ko sinunod na ilagay ari hong evap na gatas. Ay for the go. At nung malambot na nga ni ho yung makaroni mga kamangyan, ay di ayan ho at nilagay ko na rin aring mga repolyo. Pinahawakan ko na nga ni ho diyan kay nanay nang matigil ang chismis. Huy, hindi gayon. Ay medyo marami-rami ho kasi are, kaya talaga kailangan ng help. Help daw. Isa-isa ko na nga ni rin hong nilagay aring mga nilagang itlog na bawas na dahil pinapak. Mm-mm. So ayun na mga kamangyan, bale malapit na ho aring maluto, pero maghintay pa rin tayo ng ilang minuto para ho makuha ko yung gusto kong luto din sa sopas. Wow, ang arte. At habang inahintay ho, ayan naman si tatay at may dala-dala ho na rin tilapia. Ay masarap daw kasi kainin na rin din sa bukid, kaya ayan at hinugasan ho niya agad. So alam nyo na, may tagay na naman yan mamaya. Kaya ayan at naghanda na naman ng pulutan. Huy, be naman. Kuwari ko ho, ay hindi lang si tatay ang excited, kundi pati aring mga aso. Ay tama. Pagkatapos niyong malinisan yung mga tilapia, ay ayan ho at nagpabaga naman siya na ring mga uling. Dini naman ho sa isang tabi ay pinagsama-sama ko aring bawang, sibuyas, kamatis, luya, asin, magic sarap. Tapos ayan ho at minix-mix ko lang. Wow, minix-mix. Lumapit na nga ni ho din si tatay para mapalamanan na ho aring mga tilapia. So yung mga pinagsama-sama kong sangkap, yun ho yung alagay doon sa pinakang tiyan. Nung mapalamanan na nga ni ho namin lahat, ayan ho at isa-isa nang nilagay ni tatay din eh para maihaw na. Binalot ho pala yan ni tatay sa dahon ng saging. Gawa ng ang tawag daw ho niya dyan ay inihaw na walang sunog. Huy! So huwag na ho kayong magtaka, tama ho ang inyong nakikita, ang ihawan ho ay yung sa electric pa nasira. Ay tama. At konting patalastas nga nila ang ho mga kamangyan. Ang dami pa rin ang nagtatanong sa inyo about dito sa Ranger hat. Sobrang ganda ho talaga na rin mga kamangyan. Perfect na perfect ho kapag suot ho namin din sa bukid. At syempre inasuot ko rin ho pang porma-porma, gayaan. Sobrang astigo kasi talaga ng design, kaya naman for the go. Mabibili nga ni ho pala rin sa TikTok shop mga kamangyan at syempre ho sa aming website. Nandun din ho yung iba pa naming merch, yung mga kamangyan shirt, gayaan, alaka. So kung napapaisip po kayong bumili, ay bumili na ho kayo dahil konti lang ho ang stock na rin, baka kayo ay maubusan. Ay, be naman. At habang inahintay ho ni tatay na maluto yung tilapia. Tapos si Lula naman ho ay abala doon sa mga tanim. Ay di tinawag ko na ho si nanay at saka ho aring aking bunsong kapatid kako ay apalubuhin na ho namin aring mga pinrepair ho namin para kay Lola.
Lola.
Binulungan ko nga ni ho diyan si tatay, kako ay tingnan-tingnan si Lola at baka biglang pumunta din eh, eh di mabubuking kami.
Tas
Mga kamangyan, yari ho pala ay simple celebration laang. Kahit dati ho, nung hindi pa ako nag-vlog, garni ho talaga yung inagawa namin. Kunyari, birthday ni nanay o kaya naman ni tatay.
ay
Surprise ho namin sa kwarto, mga gayon-gayon baga. So, syempre, gusto rin namin iparanas kay Lola. Dahil nga ni, syempre, matagal niya na rin nung dinararanasan yung mga garne. At habang nagapahinga nga niyo si Lola, ayan na ho, at kinantahan na ho namin diyan.
at
Dala-dala ho aring mga lobo at saka aring cake. Aba, ay may suot pa kaming party hat diyan ha. Kaso nga nila ang hindi happy birthday ang nakalagay, kundi yung picture ni Moana. Aroy ah. Ay di ayun na nga ni ho, natawa pa kami diyan. Gawa ng habang nakanta, ay ayan na at naluha na si nanay. Mm-mm. Ay gaya naman ho talaga yan si nanay, napakababaw ng luha. Kahit nga ni nanonood lang sa T V, may, may naghahagulhul na.
ay
Tinanong ko nga ni ho, ba't naiyak? Aba, yung wish niya lang daw naman ho ay good health. Ay di naluha-luha na rin nga ni ho diyan si Lula. Tas ako ay parang nahahawa na rin. Mm-mm. Parang nainggit kasi ako, parang gusto ko rin umiyak. Huy, hindi gayoin. At dahil nga yung malakas ang hangin, ayan na naman ho kami sa imaginary candle. Candle? Hindi ho kasi masindihan yung kandila, pero syempre sabi ko kay Lula ay mag-wish siya. At habang nagkakanta nga ni ho kami diyan, eh rin si Lula ay parang hindi pa sobrang saya, parang feeling niya may kulang pa. Ay di ayan na nga ni ho at inabutan ko para may pang-date siya.
Huy.
Huy, pang-date? Ay di ayun ho at lumabas na ang tunay ng ngiti. Aroy ah. Ala rin naman ay konting amount ka ako ay bili siya ng gusto niyang damit, kaya naman ay sandalyas, o kaya naman ay bag, ganyan. So after ho noon mga kamangyan, ayan ho at nagsandok naman na ho ako diyan para naman ho kami ay makapagsimula na rin kumain. Aba, ipatawa-tawa lang ho ako kanina pero ako'y gutom na gutom na. Huy, benamay. Dinamihan ko ho talaga rin ng lahok mga kamangyan dahil ho yun yung gusto ni Lula ay for the go. O ay siya pa rin na ho kayo mga kamangyan at makihigop-higop na rin ho kayo din. Aba naman. Ari naman ho yung inihaw ni tatay kanina mga kamangyan at ayan na ho at nagsimula na rin kaming kumain diyan. Sobrang ganda nga ni rin ho ng panahon at kako nga ni kay Lula ay parang ganda mag-video okay din eh. Huy! Ang kaso nga nila ang ho, hindi naman abot din yung video okay. Tapos wala namang marunong sa aming kumanta. Ay, bakit gayon? Si tatay ho pala ay nakanta-kanta tapos paborito niyang kantahin sa video okay yung konting sundot. Huy, hindi ka kakanta. Tapos ayun ho mga kamangyan, sobrang swerte laang din ho namin dahil alam nyo ga ho, sa edad na seventy-nine, inabisita pa ho kami din ni Lula, ganyan nakakapagbiyahe mag-isa, pagkalakas. Mm-mm. Tapos grabe, iba ho talaga magmahal ang mga lola. Wow. Dati ho talaga inaabutan kami niya ng pera, patago yun para hindi makita ni nanay. Tapos ho, kapag napunta kami ng Marinduque, lagi kaming may Milo, may mga biskwit, ganyan. So kahit bata pa ho kami noon, hanggang ngayon, ay tandang-tanda pa ho namin. Kaya ngayon, kahit papaano, inabalik namin yun sa kanya.
Ngay
Uy, binamain.
Up.
After ho namin kumain, ay di umuwi na rin ho kami.
Kinabukasan.
Kinabukasan ho ay maaga akong bumiyahe dahil naimbitahan ho ako dito sa Melzar. Ito ho ay isang mountain resort dito ho sa Mansalay, Oriental Mindoro. Ay medyo malayo-layo ho are din sa amin. Pagdating ko nga ni ho diyan, ay dinilibot lang ho kami nung may-ari. And grabe guys, sobrang ganda as in. Parang nasa Tagaytay. Huy. Sobrang lawak ho nito as in. So pwede kayo dito mag-celebrate ng mga kung ano mang ganap ninyo sa buhay. Kung gusto nyo rin nung mag-chill at pumunta ho din eh, aba ay pasama.
Kung
Huy, wag kang sasama. Bale, nag-dinner na ho muna kami diyan mga kamangyan para ho makapagpahinga na at bukas ay di mag-swim-swim. Ah, akala mo marunong.
kinabukasan
Kinabukasan ho mga kamangyan, ayan, at nag-edit-edit na ho muna ako diyan. At tingnan nyo naman yung view.
as
In sobrang ganda, parang hindi to tunay. Huy, ang arte. Kumain na rin ho pala kami ng umagahan diyan mga kamangyan. At ayan ho yung aming pagkain. Grabe, sobrang sasarap as in. Sabi ko nga ni ho, ay dali-dalian na namin ng kain para naman kami ay makaligo-ligo na. Mm-mm. Ay di nagsimula na nga ni ho pala kami maligo mga kamangyan kahit malamig. Ay, be naman. So ayun na nga ni ho mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig to two thousand Gcash.
bas
Ay follow nyo lang ho ang ating page at share ho aring video. Ano?
no.
Ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video at ako ay mag-swim-swim pa din eh. Uy, be naman. Love you. Ay.